Mga kaagoy, itong ginawa natin ngayong araw na to ay isa to sa mga pinakapaborito ng mga Pangasinan. Ito ang tinatawag na AROROSEP na merong kamatis, itlog maalat, alamang at sibuyas. Masasaya na kaming mga taga-Pangasinan kapag ganito ang aming inulam. The best talaga ang AROROSEP kapag ganito talaga ginawa mo. Umaga pa nga lang mga tol, ay pumunta na nga ulit ako sa Dagupan para bumili nga ng AROROSEP. Dito kasi ako makakakita ng maraming bentang AROROSEP. At dito rin tayo makakakita ng mga iba't ibang uri na binebenta nilang isda dito. May mga nagsisilakihan nga silang benta dito tulad nga ng pingka, mga hito, mga hipon, mga galunggong at mga pusit na talagang malulula ka talaga rin sa presyo. Dahil sa sobrang late ko nga mga kaagoy, ito na lang talaga nadatnan ko nagbebenta ng AROROSEP. Bali pa, nalula rin pala ako sa presyo ng AROROSEP ngayong araw na to. Ang benta kasi sa AROROSEP mga kaagoy ay nasa 20 pesos nung hindi pa nag-Holy Week. Pero ngayon mga tol, kalahating kilo ay nasa 100 pesos. Bali kapag isang kilo, nasa 200 pesos na agad. Ganun kinataas ang AROROSEP ngayon. At dahil wala tayong choice mga kaagoy, papakyawin natin itong benta nilang AROROSEP. Kaya pinakilo ko na nga ito. At nung kinilo nga nila ay nasa 3 kilo. So bali 600 ang babayaran natin kila ate. Kahit papano naka-discount rin tayo ng konti. Yung mga ganitong luto mga kaagoy, talagang gustong-gusto naming mga taga-Pangasinan. Ilalong-lalo na kapag merong kasamang inihaw na bangos or prinitong galunggong. Bukod pala doon, ang sabi daw nila dito sa AROROSEP, pinakakagamot daw to sa goiter. Pinaka the best nga na partner ng AROROSEP mga kaagoy ay mga kamatis, alamang, itlog maalat at lasuna. Pumunta muna nga ako sa bilihan ng itlog maalat mga tol. Mga 10 piraso ang bibilhin natin na itlog maalat. The more na itlog maalat, masasarap ang ating salad. Kapag ganitong mga pagkain kasi mga tol ay walang arte-artihan. Bukod pala sa pang-ulam ang ganitong klaseng luto, ay pwede rin pampulutan. Maniwala man kayo o hindi, talagang ginagawa talagang pampulutan ito sa Pangasinan. Akala ko nga lang pangkanin nga lang yung AROROSEP, pwede rin pala sa alak. Bali tinatanggal muna natin yung buto ng kamatis. At saka hati lang naman natin ito ng maninipis. Depende sa inyo yan kung anong size ang paghahati nyo sa kamatis. Naubusan na pala ako ng lasuna kaya sibuyas na lang aking ginamit. Sa itlog maalat naman ay binalatan ko muna nga ito bago nga natin hatiin. Isa nga pala kapag bibili pala kayo ng AROROSEP, wag na wag nyong ilalagay sa ref yan. Baka pag binalikan nyo, wala nang laman. Panatilihin lang talaga nasa plastic siya para hindi mawala yung tubig mismo ng AROROSEP or yung laman niya mismo. O mga kaagoy, kumakain ba kayo ng ganito? The best talaga kapag kumain ka talaga ng ganito. Kaya sa mga hindi pa kumakain ng ganito, huwag kayong matakot dahil sobrang sarap nito kapag natikman nyo to. Yung mga ibang kumakain kasi nito, nasusuka na agad. Ewan ko ba kung bakit nasusuka sila. Ma-appreciate nyo ang lasa nito kapag kumain talaga kayo nito. Siyempre, hugasan lang natin ng maigi yan hanggang matanggal rin yung mga dumi. Meron kasing dalawang uri ng AROROSEP. Itong AROROSEP na nabili natin ay may laman. At yung isang AROROSEP naman ay halos walang laman, kundi puro steam lang ang makikita mo. Sobrang lusog ng AROROSEP natin kaya siguro mahal ito. Ngayon, gagawa na tayo ng salad na AROROSEP. Ilalagay lang natin sa malinis na lalagyanan nga itong ating AROROSEP. Pagkatapos, saka naman natin ilalagay dito yung kamatis natin. At saka ihalo rin natin yung ating sibuyas. Mas masarap kapag lasuna ang ilalagay mo. Naging option nga natin tong ating sibuyas dahil wala na nga tayong lasuna sa bahay. At saka hati lang natin itong itlog maalat natin. Pwedeng maliliit at pwedeng malalaki ang paghahati mo dito. Basta ang importante, mai-mix natin mismo tong salad natin. Para mas lalong sumarap nga tong AROROSEP natin. Kailangan lang talaga natin mag-add dito ng alamang para mas quality.
Kapag nailagay na nga natin lahat ng mga ingredients, ang gagawin naman natin sa salad natin ay kailangan lang natin to i-mix para yung alamang, sibuyas, kamatis ay humalo-halo. By the way, kung umabot ka pala sa video ito, paki-comment naman kung taga saan ka para alam ko kung saan napadpad ang aking vlog. Kumakain rin ba kayo ng ganito, mga kagoy? Di ba kapag kinain ito, sobrang sarap? Lalong-lalo na kapag may mga pritong isda. Kapag okay na, saka ka ulit mag-add ng itlog maalat sa ibabaw. Sa simpleng AROROSEP, nakagawa tayo ng masarap na salad. O mga kagoy, ito na nga yung salad natin na talagang paborito ng mga taga Pangasinan. Isa rin ba to sa mga paborito mong pagkain? O sige na, bye-bye, agoy!